We can let go of Jordan Clarkson rather than letting go of Kai Sotto.
Eto na mga kabasketball, marami na naman tayong updates. Panalo itong ating Gilas Pilipinas kontra nga sa Iran. At bakit ba nasabi nitong mga Gilas players ngayon at noon na mas pipiliin pa nila na mawala itong ating pambatong si Jordan Clarkson kesa naman mawala itong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa darating na FIBA World Cup? Paano nila nasabi yan mga kabasketball at bakit nga ba wala itong si Justin Baltazar sa ating Gilas Pilipinas? Sa naging panayam nga ng Spin.ph dito kay Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, ay sinabi nito na hindi nga naimbitahan kahit nga man lang dyan sa Gilas Pool etong si Justin Baltazar na bata-bata niya ngayon diyan nga sa MPBL, no, para sa koponan ng Pampanga. At napaka nakakalungkot na isang versatile na 6'8", no? Actually mga kabasketball, naglalaro siya ng tres. Na-convert siya ni Coach Tab Baldwin gaya ni Carl Tamayo sa number 3 position. May tira din kasi sa labas to mga kabasketball si Justin Baltazar. Actually, nag-a-average siya ng almost 18 points, 17 rebounds at 1.4 blocks dito sa MPBL. 54% yung kanyang field goal shooting. Although mababa, no? Mas mababa yung competition diyan sa MPBL. Pero syempre, yung kaya niyang ibigay. Napatunayan niya na kasi yan mga kabasketball eh. Doon sa FIBA OQT, no? Kung saan nakapag-average siya ng 7.5 points, 4.5 rebounds at 2 assists per game kontra sa Dominican Republic at Serbia. Muntik pa natin talunin yung Serbia doon mga kabasketball. Samantala, nagwagi naman itong ating Gilas Pilipinas dito nga sa Team B ng Iran sa score na 76-65. Pinangunahan ni Jamie Malonzo na merong 11 points itong ating Gilas Pilipinas, 10 points para kay Dwight Ramos at Calvin Oftana, 9 points para kay AJ Edu, 8 points si Pogoy at si Rhenz Abando at 7 points naman para kay CJ Perez. Dito naman sa naging statement ni Jerry Ramos ng Spin.ph kasi napag-usapan nila kung bakit nga ba mahalaga na makapaglaro itong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa darating na FIBA World Cup, ay sinabi niya na si Kai Sotto raw kasi yung ating pinaka the best, no, na rim protector. Actually, nag-average si Kai Sotto sa FIBA ng 3.3 blocks per game.
Kahit na nga raw maganda yung naipakita ni June Mar Fajardo diyan nga sa Europe, yung mga tune-up games diyan, alam naman natin na hindi na ganun kabilis. Nakita natin, no, doon sa tune-up game sa Iran kanina na may mga times na talagang nahihirapang humabol itong ating pambato na si June Mar Fajardo. Although yung kanyang presence, syempre yung lapad ng katawan niya, maaasahan natin yan sa mga box out, sa rebound, saka yung offensive arsenals niya, no? Napakahusay niya talaga. Yun nga lang, pagdating sa depensa mga kabasketball, kakailanganin niya ng katulong. At hindi pwedeng dalawa sila ni sino ba itong isa? Ni Japeth Aguilar, no? Palagi. At saka ni AJ Edu. Kailangan talaga nila ng isang Kai Sotto. Kasi 6'10 lang to. Si AJ Edu mas bata pero 6'10 lang din. So iba pa rin talaga yung maibibigay na height nitong ating pambatong si Kai Sotto. Si Japeth Aguilar mga kabasketball, power forward talaga siya, magandang paglaruin, hindi sentro. Masyado siyang maliit, no? 6'9 lang alam ko itong si Japeth Aguilar. At syempre sa pagdating sa rim protection, syempre nauuna pa rin dyan itong ating pambatong si Kai Sotto. At nakausap kasi ni Jerry Ramos, como siya ay isang media, no? Nakakapasok siya dyan sa mga practices ng Gilas, maging ng PBA, no? Nakakapasok yan si Jerry Ramos, nakakausap niya yung mga players ng Gilas. Sabi niya, nakausap niya yung mga players ngayon ng Gilas, yung ilan, no? Maging yung mga dating players ng ating Gilas Pilipinas. At sinasabi nga nila na mas gugustuhin para, mas pipiliin nila kung halimbawa isang player kay Kai Sotto o kay Jordan Clarkson yung pagpipilian, mas gugustuhin nilang maglaro si Kai Sotto kumpara kay Jordan Clarkson. So bakit nila nasabi yon? Kasi nga raw, kung walang Jordan Clarkson, ang magiging naturalized player ay itong si Justin Brownlee na kumbaga hindi naman nagkakalayo. Although talagang mahusay talaga si Jordan Clarkson. Talagang NBA player yan eh. Tsaka iba yung maibibigay niya para sa ating Gilas Pilipinas. Yun nga lang, kung walang Kai Sotto, mahihirapan daw maging competitive itong ating Gilas Pilipinas. Unlike kung walang Jordan Clarkson, automatic magkakaroon ng Justin Brownlee na at least kayang punan, no? Hindi man as in 100%, kayang magbigay ng magandang yung positioning kasi mga kabasketball, pareha sila ni Jordan Clarkson saka ni Justin Brownlee. Pero yung kayang ibigay ni Kai Sotto na rim protection, saka siyempre sa mga lob pass kasi napakahalaga nun eh, na may Kai Sotto ka, napakadaling umiscore kung malilibre siya dyan sa ilalim. So yan yung sinasabi nila, ang consensus daw, eh mas mahalaga si Kai Sotto sa ngayon actually nakikita ko kasi to sa kasalukuyang kondisyon ngayon ng ating Gilas Pilipinas. Como etong ating Gilas, wala pa tayo kasing katulad ni Kai Sotto eh. Kung siguro meron tayong tatlong Kai Sotto, mas mahalaga si Jordan Clarkson. Di ba? Kasi ibang level si Jordan Clarkson eh. Pero kung wala tayong rim protector ngayon na kasing lakas ni Kai Sotto, eh talagang si Kai Sotto yung magiging pinakamahalaga para sa ating Gilas Pilipinas. Pero ang good thing naman, hindi natin kailangan mamili ha. Hindi natin kailangan mamili dahil parehong maglalaro itong ating pambatong si Kai Sotto at Jordan Clarkson. Kaugnay yan, no, nung binalita ko sa inyo nung nakaraan, kasi naging pangalawa lang itong si Jordan Clarkson dyan nga sa mga players ng Utah Jazz na magiging pinakamahalaga para sa kanilang mga bansa. Nanguna etong si Markkanen, mga kabasketball. Kasi nga ang paliwanag nila dyan, etong si Markkanen halos walang katulong doon sa Finland. Pero si Jordan Clarkson, nandyan daw si Kai Sotto na hopefully, no, na pwedeng makapasok sa NBA. Yan yung sinasabi nila. Nag-a-average si Kai Sotto ng 13 points, 10.5 rebounds at 3.3 blocks per game dyan sa FIBA ngayon, mga kabasketball. Kayo, ano masabi nyo? Magkakaiba tayo ng pananaw. Pero maraming salamat at God bless sa inyong lahat.